Magandang gabi sa ating lahat yan, mga kagas. Tayo ay gagawa ng pinaka-basic na biko. Ayan na, nagkagod na siya, tapos niyog yan, lubi.
May mga sako.
Tapos pinugaan na niya para lumabas ang gata. Ayan o, puting-puti, marami. Dalawang kilo lang to ng pilit, yung mga sticky rice. Dalawang kilo lang yan. At saka anim na piraso na lubi. Yan, coconut. Yung kulay brown. Tapos naghaling na kami. Gamit namin kahoy. Kasi para hindi maaksaya sa gas. Kahoy-kahoy lang tayo dyan. Wala tayong mabili. Ayan na. Nilagay na sa kalaha ang gata, ang tuno. Tapos, pag kumukulo na, automatic na yan ang kamay. Ewan ko anong tawag sa inyo dyan. Basta kamay yan sa amin dito. Mekos-mekos niyan ang mga birada dyan. Oh. Mm-hmm. Nagbukal-bukal sa kalami. Ayan na siya. Malapit na yan namin ilagay ang pilit kasi nilungag na namin yun kanina. Pero ito, nilagyan namin ng mga butong. Yung mga kukunat na medyo hindi masyadong matigas. Huwag kayong mag-alala, malinis ang aming mga kamay dyan, mga tirada. O, ayan o. O, yan ang nilungag namin na pilit o yung sticky rice. Ilagay natin dyan sa yung ginawa namin na kamay. Ay, yung ano dyan, latik. Latik yan ang tawag dyan sa amin. Iwan ko sa inyo. Hindi ba iba-iba tayo ng mga calling dyan. Tapos, mekos-mekos niyan. I-mix nyo na. Mix lang yan, oh.
Dapat kuha na na.
Mm.
Dapat bayluan ng kwarta.
Sus, sarap na to. Sarap talaga to bukas ba ng umaga lagyan ng kape. Tapos ito, sa, para imabaw, para mag medyo dukot-dukot siya. Yan, oh. Medyo iba yung kulay na yan. Yun ang purpose dyan. Parang may basta dukot-dukot. Tapos mix-mix pa rin. Mikos-mikos pa rin. Hmm, sarap ng biko. Pinaka-basic, sundan nyo yan. Tapos, food testing. Alam nyo na yan ang pambansang platito dito sa Mindanao. Bye-bye!